Bagamat kabado, tuloy pa rin sa pagtatrabaho ang mga opisyal ng Barangay Gabriela Silang sa Baguio City. Ang riprap kasi ng barangay hall nila na gumuho noong gabi ng ikadalawamput isa ng Hulyo ngayong taon, hindi pa rin naisa sa ayos.
Ay yes po, nangangamba pa rin po kami kasi may dalawa pong parating na bagyo ngayon. So ang in-advise po namin is ah, lagyan po na ng additional strings para pag hinangin man po yung tarpaulin, eh, hindi po hihiwalay at para hindi po magkakaroon ng tubig na naman po sa loob.
Para hindi masundan ang pagguho, tinakpan muna ang mga ito ng tolda. Pero naghahanda muli sila sa pag-uulang dala naman ng Bagyong Gener. Kaninang umaga, September sixteen, naging bagyo na ang binabantayang low pressure area sa silangang baybayin ng Cagayan. Bagamat tropical depression pa lang ito, hindi inaalis ng PAGASA na lumakas pa ito.
Possible po for the next twenty-four hours, magla-landfall po siya either in Isabela or in Aurora. So, hindi naman po ganun ka, ano, ka-intense yung kanyang, ano po, kanyang paglakas. Actually po, uh, within P A R, P A R, ang forecast po is hanggang tropical storm lang po yung category niya.
Pero maliban dito, nagbabadya naman ang isa pang bagyo na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ito ay ang bagyong may international name na Pulasan.
Wala pa naman po as of now no, na magiging super typhoon po siya, no? So, expect, expect na lang po natin na magiging hanggang typhoon lang po muna siya. Pero for further update pa rin po yun. No? Kasi
Dahil sa dalawang bagyo, inaasahang lalakas ang pag-ulang dala ng habagat sa Cordillera. Kaya ang Office of Civil Defense itinaas na sa Blue Alert Status ang buong rehiyon.
Uh, patuloy naman yung ginawa nating strategic prepositioning ng mga non-food items at mga food items kasama ng D S W D, ng Office of Civil Defense. At uh, naka-standby pa rin yung mga soft at uh, heavy equipment naman natin ng D P W H, yung mga personnel natin ng uh, Armed Forces, ng Philippine National Police, ng B F P.
Partikular nilang babantayan ang mga lugar ng labis na naapektuhan ng nagdaang bagyong Enteng, Ferdie at ng habagat. Sa huling monitoring naman ng Mines and Geosciences Bureau ngayong araw, September sixteen, two hundred fifty-nine na barangay sa Cordillera ang nanganganib na makaranas ng pagguho ng lupa at pagbaha. Pinakamarami dito ang probinsya ng Apayao na may isang daan at labing apat na barangay at sinundan ng probinsya ng Ifugao na mayroong isang daan at isang barangay. Sila rin kasi ang inaasahang makakaramdam ng labis na pag-ulang dala ng bagyong Gener.
Kapag pumasok sa one hundred millimeters yung lugar, wina-warning na po namin sila.
Kaninang umaga, maganda pa ang panahon sa Baguio City pero pagsapit ng tanghali hanggang hapon, naging maulap na ang papawirin na sinamahan ng pag-ambon. Ayon sa PAGASA, mula ngayong araw hanggang bukas September seventeen, Asahan ang one hundred hanggang two hundred millimeters na ulan sa probinsya ng Cagayan, Isabela, Quirino at Aurora, habang fifty hanggang one hundred millimeters na ulan naman sa buong Cordillera, Ilocos Norte, Nueva Ecija at Bulacan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.